Okay, entertain natin yung mga tanong at sagot. Siguro unahin natin itong nauna sa atin nag-message, Brother Toto.
Sige po.
No?
Sige po.
Ito si Brother Rachel na ating kaibigan, nagtanong sa last week sa atin. Meron mga sulat si Ellen G.
Ah, okey.
White tungkol sa health at merong nagpapatunay na mas mahaba ang buhay ng SDA sa US ng 10 years kumpara sa mga hindi SDA. Ang tanong ko, nagbibigay din pala ng mabuting mensahe ang false prophet? Well, siyempre, sabi nga ni Jesus, ang false prophet, anong ginagawang pagpapanggap ng false prophet? Sila ay nagdadamit tupa. Di ba? Nabasa na natin? Beware of the false prophet who come to you in sheep's clothing, huh? But inwardly are ravenous wolves. Huh? You will recognize them by their fruit and grapes gathered from the thorn bushes and from thistles. Okay? Tapos sabi dito sa 24:24, bakit makakadaya itong mga false prophet na ito? Eh kasi nga, magaling sila magsalita. Pati mga banal ay kanilang nadadaya o napapaniwala. Ito sabi, for false Christs and false prophets will rise and perform great signs and wonders. So, if possible, even the elect. Yung sinasabi mo, that is considered great signs and wonder. But it does not necessarily mean na true prophet si Ellen White. At ito, Brother Rachel, you are my friend. Yung sinasabi na Adventist na sila lang mahaba ang buhay, 10 to 12, that is self-serving testimony. Ang narinig ko sa National Geographic, apat na community yan, hindi lang isa. Ngayon, lumalabas sa sinasabi nyo na all over the world, Adventist lang, no? Merong apat na community yan eh. Merong community sa Japan, hindi naman Seventh-day Adventist yun. Merong community sa Italy na hindi Seventh-day Adventist. Merong community sa Africa, hindi Seventh-day Adventist. Isa lang ang Adventist dyan, sa Loma Linda nga lang eh. Hindi kasama lahat ng Adventist all over the world. But Loma Linda Community. Napunta na ako doon, Brother Toto, sa Loma Linda. Kita mo yung matatanda talaga, namit ko yung matatanda mahabang buhay. But it's not a sign na totoong propeta si Ellen White. Kasi alam mo, bago pa si Ellen White, may lumitaw na nagpakilala ng propeta, si Joseph Smith. Alam mo ba, ang mga Mormons, ito ang hindi inilalabas ng mga Adventist. Alam mo yung mga Mormons, yung Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints, mahaba ang buhay niya sa Seventh-day Adventist. At hindi
Mormons live 11 years longer, yet eat some meat. The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints knew about this long before medical science figured it out.
The health guidelines that millions of church members live by are also credited with contributing to a longer lifespan for such members, more than a decade above the average for the United States. The health plan was first written down in 1833 by Joseph Smith, and he presented it to early church members specifically as a revelation from God. Today, Latter-day Saints usually refer to the health guidelines as the Word of Wisdom, because the introduction to the revelation, penned by Joseph Smith, begins, "A word of wisdom for the benefit of the church." Latter-day Saints News and Information webpage, verbatim, as of January 22, 2005.
Adventist. At hindi talaga umiinom ng kape yan. Eh, mga Adventist, ang dami nagsasabi dyan, bawal kape. Pero tignan mo sa bahay, may mga stock ng 3-in-1 coffee.
Hmm.
Alam na alam ko yan. Oh.
Actually, that is not an evidence na yun nga, to prove yung false prophet or true prophet kasi nga ever since bago pa may Seventh-day Adventist, may mga areas na na-discover na, na tinawag nga mga blue zones.
That's true.
Ngayon lang napapag-usapan yan.
Blue zones, exactly. I know that, yeah.
Yeah, like, sa Okinawa, Japan, sa Sardinia, Italy, sa Nicoya, Costa Rica, Austria, di ba?
I know that. Oh, di ba? Ah, yan. Kaya alam mo rin, alam mo rin. Oo.
Icaria, Greece, sa Loma Linda, California. So these are blue zones.
Mahaba buhay niya kaysa sa Adventist, ha?
Oh, at saka yung mga practices, hindi naman si Ellen G.
Oo.
White ang nagturo lang ng health, di ba, about health law.
Oo.
So kung sinasabi natin ito'y prophecy, parang off siya, hindi siya enough to say na that's to prove that she is a true prophet.
Masyado nung panatiko rin kasi yan.
<chuckles> So
At may tanong pa siya, mayroon bang false prophet na nagbibigay ng magandang mensahe? Meron. Babasa tayo siguro sa Bible. Ito yung pinuntahan si Apostle Paul, di ba? Sa 16, ha?
Yeah.
As we were going to the place of prayer, we were met by a slave girl who has a spirit of divination.
Hmm.
Sa ibang version, spirit of prophecy pa nga eh. Kaya talaga, slave girl, and brought her owners to gain fortune telling.
Hmm.
She followed Paul and asked, crying, "These men," ito yung sinigaw ng babae yan, ha? "These men were the servant of the Most High God, who proclaimed to you the way of salvation."
<unintelligible>
Oh, tanong, maganda ba yung sinabi niya o hindi? Masama? Ng babae na may spirit of divination. Ang mga lalaking ito ay mga lingkod ng Diyos at nagpoproclaim ng daan ng kaligtasan.
Hindi, kasi pino-proclaim niya, eh.
Makinig kayo sa kanila. Di ba sinasabi ng babae yun? Pero ano sabi, ang ginawa ni Paul? And sabi din sa 18, and this she kept doing for many days. Consistent siya. Pinopromote na sila Paul. Pero Paul, having become greatly annoyed, nagalit si Paul, turned and said to the spirit, "I command you in the name of Jesus Christ to come out of her." And it came out at that very hour. Oh, ito, Brother Retchel.
May evil spirit.
Eh, ang ganda naman sinasabi. Eh, di parang sasabihin mo pa, ayan, maganda sinasabi, eh di parang sinabi pa, Brother Retchel, na itong may spirit of prophecy na <laughs> divination, eh, sa Diyos din pala to. Ang ganda na sinabi niya, pinopromote niya yung gospel of salvation nila Paul.
Mm. <clears throat>
Pero sabi ni Paul, meron siya spirit of discernment. Sabi niya, sa pangalan ni Jesus, lumayas ka sa babae niya. Tanong, bakit kailangan pagbawal ni Paul itong babae ito?
Hmm.
Maganda naman sinasabi. Eh kasi baka maraming mapaniwala na ibang tao na walang kamalay-malay. Baka kumikita sa mga Sabadista doon sa time ni Paul, baka maniwala may spirit of prophecy talaga to. Kasi ang ganda na sinasabi. Okay, nirebuke ni Paul para lumabas, para hindi na magsalita ng pababola. Nag-gets mo yung point ko, Brother Paul? Nag-get mo yung sinabi ko?
Yeah.
Oh, nirebuke siya kasi nga mandadaya.
Yes.
Oh, ibig sabihin, hindi porke false prophet, masama na lagi <laughs> sinasabi. Yun ang point natin dito, Brother Tono. Ano masasabi mo ron?
Okay. Yeah, well, I guess I agree with you. It's again not the basis of yung nga nagsasabi na maganda, hindi ba?
Diba? Amen.
Kasi magsasabi talaga ng maganda yon para, hindi ba, makinig ka.
Mandaya.
Tapos biglang ililiko ka ng 1 degree para tapos na.
Kaya nga mandaya eh. That's true.
Mm.
Kaya ganyan ang ginagawa ni Ellen White sa inyo.
Alam mo,
Kaya nire-rebuke namin in the name of Jesus Christ.
nakakatuwa talaga. Yeah, ito nakakatuwa ako natutuwa ako kay Brother Vern kasi isang comment niya na dun sa dulo na sabi niya, we sound daw like old Adventists. He has a good point there. <clears throat> Sabi niya dun sa, actually, hindi po talaga kayo magkatugma sa mga SDA ngayon kasi you are in a different wavelength. You sound like the old folks in the SDA church. O, kita nyo? The old folks, compared to the new folks or the young of the Seventh-day Adventists today, hindi rin sila nag-agree internally. And these are the Neo-Adventists versus the old traditional Adventists and also particularly the Reform Adventists. These are the old folks. Now, if you ask me, brother, kaya ako natutuwa kasi you really cited a point doon sa amin na tinatawag namin, we were calling the attention.
Oo nga. Oo nga naman.
We are calling the attention of the Seventh-day Adventists, particularly the young Seventh-day Adventists. Now, if you're telling us na nagbabago na ang SDA Church, then that's good in the sense na nakikinig na sila dun sa mga sinasabi namin.
Yes. Well, that's good.
But being old Seventh-day Adventist ex na kami, ex-men, So yung mga makinig kayo dun sa mga old Seventh-day Adventist folks kasi they are the originals. And especially yung forms, sila talaga yung mga nakikinig at sa mga turo ng original na doctrines ng Seventh-day Adventist.
Yeah. Exactly. Amen. Yeah, true.
Ngayon, pag pinag-aralan mo yung 28 fundamental beliefs at palalimin mo pa yung pag-aaral mo, makikita mo at matutuklasan mo yung mga natuklasan din namin ni Pastor Ron. Kaya we sound like the old folks in your church, but the old folks are correct.
Amen.
Yung mga new folks ngayon, to them, they have set it aside. But what I'm saying here is, ang official stand pa rin ng SDA organization are what the old folks are saying. And in fact, yung mga reform are criticizing the Seventh-day Adventist organization today, including the old folks, kasi kulang pa daw, mali pa din, kahit na yun nga, sinasabi ko
Exactly. Mhm. Kasi naliligo pa 'pag Sabbath tsaka nagluluto, ah.
Oh yeah, I mean, real sense.
<laughs>
So natutuwa ako kay <laughs> Brother Brent kasi nga at least unti-unti niyang na-realize na we sound like the old folks.
Well, yeah. Oo, oo.
Yeah, true, because we were the old folks and we're telling you what we discovered. And finally, before pasa ko sa inyo, Pastor, kung naniniwala si Brother Vern na nagbabago na yung Seventh-day Adventist, so ibig sabihin nun, itong investigative judgment, yung sinasabi doon with regards to the fourth commandment that it is a requirement for salvation, malamang hindi ka na naniniwala.
Yes.
Hindi ba? Tell me, I mean, do you still believe that the fourth commandment is a requirement for salvation?
Oo.
Yes or no?
Mm. Yes.
Di ba?
Eto naman tanong sa atin ni Rachel, Brother Retchel Andoy. Okay, ang ibig kong sabihin, hindi na ba tayo pwedeng bumasa ng mga sulat ni Ellen G. White at kukuha ng nakabubuti sa atin? Like sulat ni Rick Warren, may mga magaganda book. Well, di kumpara po si Ellen White kay Rick Warren, kasi si Rick Warren, hindi naman siya nag-claim na siya ay messenger of God, nakita ng vision, tapos pagka pumalpak ang vision, ignore lang, deny to death, sige na naman siya, tuloy na naman siya.
Requirement. Prophet. At prophet.
Si Rick Warren, hindi siya nag-claim as an inspired prophet, na hindi siya ganun kayabang. Kasi maraming inspired prophet ang yayabang, hindi naman natutuloy.
Yeah.
Ini-ignore na lang, tapos tuloy pa. Si Rick Warren, kung nabasa mo yung kanyang book, yung <laughs> lagi sumikat, Purpose Given Life.
Purpose driven life.
Oo, Purpose Given Life, di ba? That's very inspirational, pero hindi inspired word of God yun. He was illuminated by the word of God, pero hindi inspired.
Hindi.
Unlike si Ellen White,
Hindi siya inspired. Oo.
Inspired siya in a sense na physical. Na-inspire siya sa pag-ibig niya sa Panginoon, sa Word of God, at yung kanyang karanasan na mayroong magandang outcome, sinishare niya yun. At ako na-inspire din ako doon in a sense, in a physical sense. Pero siya rin mag-inspire siya, Holy Spirit talaga, kagaya daw ng mga prophet sa Old Testament, kung paano si Jeremiah, Isaiah, Daniel inspired. Ganun din na siya, that is kayabangan. Ngayon, si Brother Andoy, well, hindi comparable si Ellen White doon. Kasi nga, walang false prophecy si Rick Warren na dininay niya at pinagtakpan. Si Ellen White, napakaraming hula na pinagtakpan at nagtatanggol pa ng mga leaders nyo. Now, when it comes to bumasa sa sulat ni Ellen White, huwag ka nang bumasa dyan.
<laughs>
Ikaw ba, Brother Retchel, gaya ng sinabi ko kanina kay Brother Toto, bigyan kita ng libre tubig, ice cold water, wow, from the spring. Pero papatakan ko ng 1% na cyanide. Iinumin mo ba yon? Sasabihin mo, ay, hindi, 1% lang naman yung lason eh. 99% tubig, pwede na siguro.
May lason pa rin.
Parang ganyan sinasabi mo. Parang ganyan sinasabi mo. Eh, rin basahin yung sinasabi ni Ellen White kasi kahit may mga mali siya, tama. Doon sa tama, eh, mali pa ha, pipiliin mo. Dumiretso sa Bible. Kasi ang Bible, siya ang nagko-correct sa mga nagka-claim na prophet. Gaya na ating sinasabi.
May question lang kay Brother Verne. So, with regards to the Sabbath, kasi sabi niya, mga old folks daw dati mahigpit when it comes to keeping the Sabbath kasi napapagalitan daw sila pag naglalaro sila pag Sabbath. Now, ang question ko sa kanya, being a new, young, I mean, a young Seventh-day Adventist, do you still believe that the fourth commandment, the seventh day Sabbath, is a requirement to be saved? Yung obedience to keeping the seventh day Sabbath, a requirement for salvation. Yeah, I mean, kung ang sagot mo, yes, yes ba yan? Yes, old folks, are you saying it is still a requirement for salvation? Or baka you're just talking about another thing? Yun ang gusto ko malaman. Kasi kung maluwag na ngayon, so ibig sabihin, pwede ka nang bumili ng pagkain, pwede ka nang mag-travel, pwede ka nang, yun nga, pumasok sa mall during the Sabbath, at pwede ka nang, yun nga, not like we used to, na talagang nasa loob lang kami ng church, hindi kami lumalabas.
Tawagin natin siya.
And practically, if your father is a reform, your father knows the right way to keep it.
Yeah.
Kasi nga, yun yung turo talaga noon eh. The reforms actually are strict when it comes to keeping the Sabbath kasi yun yung ano eh, the test of yun nga, yung loyalty to God, and that's the fourth commandment, the Sabbath. So ano sa tingin mo, Brother Vern?
That's true.
Is it still a requirement for salvation?
Yeah.
Yun. So anyway, that's just a quick.
Well, siguro, sounds like old folks daw tayo, eh, well, kasi pag nag-mature ka kasi 33 years old ka lang, pero pag umabot ka na sa edad namin, 40s, 50s, you become sounds like an old folk.
We are all folks. Nalaman niya. Yeah.
Ganun din. Wait for your time. Kasi mas alam, ibig sabihin, mas marami kaming wisdom, no?
Yes, of course. Ang tanong ko is, is Sabbath keeping a requirement to be saved?
Yeah.
Yun yung tanong ko. Not yung bibili Sabbath. Yung is Sabbath keeping, the fourth commandment, a requirement for salvation? Yun ang question.
Ah, alam mo ni Ellen White yung sinasabi diyan sa inyo, yung ginagawa sa Davao. Alam mo ni Ellen White niya, pag Sabado, Sabado, Sabat bumibili ka sa tindahan.
Oh yes, kasi practice na daw.
Yeah.
So ibig sabihin, lumuluwag na. Ibig sabihin nun, if that's the case, then hindi na yung dati pa. So parang, di ba dati sa, ako, when I was a Roman Catholic, pinagbabawal lang kami pagka Holy Week, lalo na pag Good Friday, na maglaro.
Kain ng baboy, karne.
Kasi, oh, yun, kumain ng karne pag Friday. Kasi nga, sabi, patay na ang Diyos, at saka this is a holiday of obligation na bawal ang karne and those are things. So yun, stricto nun. Pero ngayon, okay na. So are you basically saying dun sa pagkain, ganon sa pagbili during Sabbath? But I understand.
Na, nagtataka ako,
Marami na ngayong modern Adventist. Oo.
nagtataka ako kay Brother Bert kasi kanina yung mga post ng pang-flag sa atin, pinatatanggol niya ang propeta si Ellen White eh.
Modern.
Di sa post. Tapos ngayon, nilalabanan niya yung propeta niya si Ellen White kasi, well, dito sa amin, okay lang bumili ng Sabat kasi itong practice sa church sa Davao. Kaya ang tanong ko sa kanya, akala ko ba, ano, ganyan ang mga ano, style ng Adventist na lito.
Yes. So young, young, young ba?
Lito. Kaya nga, ina-advise ko sa iyo, imbis na labanan kami, magtanong ka na lang. Ano sabi niya, Brother Toto?
Yeah, thank you. Thank you, Brother Bern, for being transparent and honest. Kasi very honest tong sagot niya. Of course, the teaching is still the same. It is implied, hindi explicit pa rin. Hindi implied kasi command eh. So I think hindi niya naintindihan what implied means. Kasi para rin that you have to keep the Sabbath during Saturday. So sa akin, may something wrong with his answer. If he's saying Sabbath keeping is of course a requirement for salvation, it is not implied, it is a commandment.
I know. I know.
Now, I think he has to understand that the keeping of the Sabbath, ang way of keeping the Sabbath is bawal yung ginagawa nila. And tama yung mga reform. Tama si daddy niya. Makinig siya sa daddy niya kung reform si daddy niya kung paano i-keep ang seventh day Sabbath according to the law.
Kasi actually, yung mga reform, sila talaga mga faithful kay Ellen White.
Stricto.
Faithful sila sa Seventh-day Adventist doctrine. Oo.
Oo.
Faithful. Oo. Pero itong sinasabi, okay, hindi ka confused pero you are misinformed.
Kaya
<laughs> I know you, hindi ka confused pero you're misinformed.
Yes. Pero
Kaya for 33 years old, continue to study the Word, continue to go deep into theological study.
Oo. Continue, 'wag kang matakot.
Ha? Ano pa?
Yes. Huwag kang matakot.
Implied as to the teaching of the pastors. Hindi po implied. The pastors, they're saying that it is a commandment of God.
Yes.
Implied means, ini-imply lang nila pero hindi ka sure kasi implied eh. Pero pagka explicit, ibig sabihin doon, it is a command that you have to keep the Sabbath so that you will be saved. Yun ang tinuturo talaga dapat ng mga pastor. So I don't know if you understand what I mean.
Mhm.
So hindi siya implied, my good brother.
That's true.
I'm sorry to say, hindi siya implied. I mean, the Bible in terms of the Old Covenant does not say implied. Hindi naman po ako particular kay Ellen White. Okay, thank you for being honest. So at least I know where you're coming from. So Ellen G.
Oo.
White is on the 18th fundamental belief kay Brother Bern, hindi siya agree kay Ellen G. White sa lahat. Kasi nga, sabi niya, hindi siya kay Ellen G. White. Ayan, hindi siya, okay, I understand.
Well, eh, pagka gano'n yan nga ang problema sa pagkausap natin mga layman. Hindi natin alam kung ano talaga stand nila, eh, they are confused actually.
Bata pa si bata pa si Brother Bern.
Kahit sabihin Oh, pero yun nga mahirap, eh.
Ang daddy niya ang tama, hindi siya.
And kaya nga
Kasi pagka tinanong ko ang daddy niya, diretso yan sasagot na Sabbath is...
hindi ako maniwala, eh, na hindi siya confused, eh.
<laughs> Hindi ka nga confused eh.
You're confused, brother.
Brother Bern, hindi ka confused. You are misinformed.
<laughs> Misinformed. Okay, thank you anyway, sa participation mo, your honesty, we commend you for that, keep it up.
Honest to si Brother Bern. I like him. I like him.
Honest ka, tsaka we pray for you na sana marinig namin yung boses mo someday. Tumawag ka para makausap ka namin maganda kasi unfair naman sa mga viewers narinig yung boses namin, hindi ka naman naririnig, di ba? So mga